Good morning, Kabebe. Magandang buhay. <laughs> Nakasunod si Max. Nakatingin sa akin. Anong pinagsasabi nito? Sabi niya. <laughs> Ah, saya niya. Ah, mahangin kahapon. Tignan niyo naman yung mga tuyong dahon. Pati kasi, ay, papogi ka, Max. Ano yun? Garapata ata yun sa mata niya. Eh, halika dito. Grabe. Ang bilis ng ano. Huwag kang malikot, be. Ay. Ay. Wait ka. Wait lang, wait lang, wait lang. Eh, naku, Max, mukhang kailangan mong maligo. Hmm? Mamaya. Lamigin kasi ito eh. Makalat. Si Nene kasi lumabas. Ayun. Ay! Ang aga naman. Ang galing niya. Ayaw niya na nagda-diaper. Pero, dinadiaper ko pa din. Para safe. <laughs> Minsan kasi pag naglalaro siya, tamad siya minsan. Pag magkano siya, magpupup. Di siya magsasabi. Pero pag nasa mood, magsasabi. Tapos pag ihi siya, lalabas lang naman siya sa labas. Pag di niya makita yung pati, lalabas siya, doon siya ihi. Pero lalabas naman talaga, hindi naman sa loob ng bahay. Ay, ang ganda nito ah. Hindi kaya nung ano, yung nabili ni ka-farmer na pang trim. Pag mataas na yung damo. Pang ano lang talaga siya, maintain, maintain. Yung sa loob niyan, yan, mabilis lang mame-maintain yan kasi meron na, kahit ako magagawa ko ng ano, sa hapon. Ay, wala na pala to, pa ano na siya. Matamlay na ang bulaklak. No, Maxi?
Hmm. Ang agang gumagala ni Nene. Hindi po siya ano ngayon. Medyo natatanggap niya na sa sarili niya na hindi siya pwedeng sumama sa mga kapatid niya pag papasok sa school. Kasi pinasok siya kanina. Hindi naman siya umiyak. Nung sinabi ng ni ka-farmer na, oh, tara na, malilate na kayo, sabi sa dalawa. Lumabas siya, sumakay. Pero nung sinabihan na di pwede, hindi naman sasama, ayun. Kinuha ni Mama Beth. Hindi naman umiyak. Mm, bulaklak nga. <laughs> Ngayon ko lang nalaman na may bulaklak talaga to. Lumalaki na ang mabolo. Umulan ba? Ganda ng bulaklak ko. Tignan yung kangkong, ang bilis kumapal. Maliliit pa naman daw yung isda, kaya hindi pa naman mawawalan ng oxygen. Kasi mala- malaki pa naman yung kalahati. Mabilis lang talagang mag-ano dito, oh, yung dahon. Neng, anong ginagawa mo? Ha? Psst, Pogi, anong ginagawa mo? <laughs> Ano yan? Ano yan?
Ugat. Ugat.
Ah, magluluto po, ay, magluluto po kami ng maruya, baruya.
Uya.
Na may langaw. <laughs> Joke lang. Pero malangaw na naman po. Bukas na naman.
One, two, three.
Two weeks lang kaming nagpahinga nung uh, sinara.
Baba. Dudu.
Sinara po yung mga poultry. Kaso ngayon may bagong ano, na bubuksan na daw po ulit at <laughs> for economy.
Sa ekonomiya.
Ayan. Kaya yun. May langaw ulit. Bumalik. Okay na yan. Okay na to.
No.
Ha?
Meow.
Bango! Okay na.
No.
Prito na tayo. Ito yung sobras lang sa mga nag, ano kami, picnic. Tapos naiwan dun sa may black bag.
No.
Medyo nakulob yung banana. Pero okay naman. Hindi naman sira. Na-over lang. Na-over lang. Kaya, ayan. Lutuin na lang.
No.
May magtutubero na tayo dito. Na-stuck daw sira. Nay, nakita mo madumi? Halika na nga dito. Dami mo nang nagawa ngayong araw na to, Nay. Di pa nakakalahati yung ano, araw. <laughs> Dami mo nang nagawa. Tignan niyo yung lumot.
Ben. Ben.
Pag umulan po talaga, tapos araw, yan, lumot agad yan. Pag summer niyan, dun, dun pa lang ano, power spray yan.
Da. Yeah. Yeah. Yeah.
Pag wala nang ulan, kasi parang magiging ano lang, parang useless lang yung paglilinis mo ng magpa, magbabrush ka araw-araw dyan.
Hey. Sige, brush ka na.
Mauubos yung ano, araw, oras. Tara na!
Wala.
Ay nako. Alipa!
Iba. Ali.
Alipa! <laughs> Alang klase din!
Atin.
Nagka, Nay! Nagkape ka na, Nay? Nagkape ka na? Kapampangan to eh. Minsan, kapampangan. Ah, ang galing talaga. Inaangat niya yun. May, ano daw, barado daw. Di, di ka papasok dito? Parang wala kang sakit niya. May sipon siya, ubot sipon.
De. De. Bu, sipon.
Ay?
Ay.
Tara na. Ay, umalis si Papa. Nandiyan na si Papa. Oh, pupunta siya dun. Sama ka, tara.
Ay, ate, say, say. Ay, sini kikit ka.
Uy, luto na. First batch. Umaalsa pala siya pag naluto na. Lumaki. Nilagyan ko ng harina, cornstarch, konting asukal, tsaka fresh milk.
Ay pa naman kami. Natatang gilid.
Ayan. Try naman.
Ikaw kalupa din eh, mga pakain oh.
Try natin itong ano, isa. Kung nung lasa. Kung masarap.
Mainit pa eh.
Dinana.
Yan. Masarap po siya. Halika dito. Sino? Sumbong mo. Sino? Palo? Sino namalo sa'yo? Sinong namalo?
Dad, Dad.
Dex, Dex, uy, pinalo siya. Bakit? Ano bang ginawa mo? Inangat niya po yung ano, bakal sa kanal. Naangat niya. Hindi niya tinigilan. Pawis na pawis. Tapos, nakita ka ni Tito Dex. Anong ginawa ni Tito Dex?
Maya.
Uy, <laughs> bakit? Makulit ka daw eh. Huwag mo na daw uulitin yan na. Uulitin mo pa? Uulitin mo pa yan? Babalik ka pa doon?
Ah.
Uy. <laughs> Ang kaya pala maaga ka, no? Oh, may mga bagong tilapia.
Vision. <laughs> Pwede tayo mag, ano dyan, mag-post live red tilapia for sale pag malalaki na. Malay mo, may bumili, di ba? Pwede mong ilagay lang sa cage. Pagka may bibili, hahanguin mo.
Mm-hmm.
Pwede naman.
Nanay.
Oo, dapat talaga benta na kasi pinakain mo. Tignan niyo yung <laughs> kumakain ng greens.
Mga bagong dating yan. Sana makasurvive pa.
Kailan dumating?
Kanina din, nagdagdag ako.
Ah, kanina din.
Kasi bangus dapat.
Kaya pala sabi ko maliit.
Kaya lang, bebe, yung bangus nga, baka kainin lang yung mga similya ng ayungin din, iniisip ko.
Ah, bago pala yan.
Nahiya naman ako doon sa ano. Sabi ko, sige tol, ako dagdagan mo na ng dalawang libo pang ayungin ka.
Hey.
Tapos ito almost five. Yun lang, ayungin lang, tsaka red tilapia ang laman ng ano natin.
Tita Sala.
Pwede na yan.
Tita Sala.
Uy, may ulang ka pa.
O ulang. Ano naman.
Oh.
Tita Sala.
Yung ulang naman nasa ilalim.
Ay, naku, Nay. Buren me queen.
Bakit?
Puputi buhok ko kay Nenay. Laki na, oh.
Uy, at
Pang ano na to eh, paksiw na to eh.
Oh, malaki na.
May mga malalaki.
hey.
May maliit.
Halayo kan aliit. Ata! Halati. Halati na.
Nat, nat. Mm. Ah, ah. Nat. Nat.
Kaya pala, mapakain ito mga limang beses isang araw na oh.
Mati.
Si, si, si Nene, may sariling mundo.
Ha?
Ay! May hawak na.
Oo, mayat maya pinakakain yan. Yung mga similya.
Uy! Nanglalagari! Ang galing niya maghanap ng tools. Ay!
Ni, ba't di ka mapakali? Maglaro ka.
Wait.
Yung bata naglalaro. Hindi nag-ano. Kakalgal ng kung ano-ano. Ay, mangangati ka dyan. Tara, punta kay Lolo. Kay Lolo, doon ka.
God.
Magkakat daw siya. Kaya yung mga kutsilyo po namin, gunting nakataas.
Yellow.
Kasi mahilig din po siyang magano. Sabi niya, luto, luto. Tsaka nagbubukas to ng kalan, bebe. Alam mo bang marunong to magbukas ng kalan?
Yellow.
Nakikita niya. Ibang klase nga tong batang to eh. Lahat ng nakikita niya, ginagawa niya.
Kaso delikado yung kalan.
Nano.
Kalan. Nag nagluluto daw po siya.
Sige, ika na mo.
<laughs> Kaya nga, delikado siya.
Lahat ng nakikita niya, gusto niya gawin eh.
Kailangan laging may matang nakatingin.
May magluto yung papa, no? Ayos na akong magluto. Luto, luto, ana, pakal, pakalgaya po.
Gusto niya, mag, siya din maghahalo.
Kaya nga.
Ng ano?
Eh, nasa taas na naman. Oh. Ay, si Natnat pala yun. <laughs> Ay, nako. Oh, baka itong hagdan dito na lang forever, ah.
Ah, hindi iangat yan.
Hmm. Dapat inangat na. Nay! Ang halaman ko, bagong fertilizer pa naman. Tapos, pakita ko, ay, ayan. Nandito na si Rowan. Papakita ko yung exam niya. Nakakatuwa. Ah, ah, tinanong ko po lahat sa kanya yan kasi mamaya baka tinuturo, <laughs> hindi naman tinuturuan. <laughs> Pero, di ba, medyo ano lang ako. <laughs> Tinry ko lang itanong sa kanya. Alam niya naman po yung mga sagot. Lo- loko-loko lang dito pero tingnan nyo, kinder, ano pa lang, nursery. Yung exam nila. Ano na. Hmm. Tapos ito. Ito nga hindi ko alam to eh. Ano to? Tinanong ko lahat sa kanya yan, pinaulit ko. <laughs> Ito, tawa kami ng tawa. Kasi kami, syempre parang malilito ka na dito eh. Nasaan ba yan? Dito.
Ito, ito. Ayan, ito. <laughs> Ayan, tinanong ko sa kanya. Tinakpan ko yung mga ano. Kasi hindi pa naman siya marunong magbasa, pero pag may idea naman siya, ma- na, magaling siyang manghula. Yung first letter, ganun, iaano niya. Alam niya yung mga first letter lang, yung sa isang word. Kasi nag-aano siya eh. Halimbawa, pag S, pag may mga sagot na S, doon niya i-start, ganun. Oh. Ako hindi ko alam yan. <laughs> Alam yung iba, pero dito, oh, na medyo ano na ako dyan. <laughs> Yung sa akin papasagot. Hula-hula. Siyempre, mm, pero ibig ko sabihin sa bata, hindi ko naman pinag-aralan yan nung ano. Pinag-aralan namin to grade one.
Grade one na ba ako?
Mag-grade one ka na yan. <laughs> Nursery ka pa lang. Galing mo naman ah. Oh, dahil dyan, anong gusto mong pasalubong?
Laruan.
Laruan na? Anong laruan?
Hmm.
Barbie.
Hmm?
Ano?
Hmm. May remote control.
Uy.
<laughs>
Laruan na mura na lang. Ah.
Hmm? Gusto ko mamahal.
Uy, bakit naman?
<laughs> Gusto ko one hundred thousand, fifty thousand.
May patab may patabi ka? Ay, oo, may pinatabi ka? Magtrabaho ka. O kaya, pumasok ka sa ano, D P W H. <laughs> Hmm, kay mama yan.
Ah?
Aalis kami, bibili kaming isda.
Gusto ko to eh. Eh?
<laughs> Kay mama yan.
Bili mo ko.
Yung mura lang, di ka naman anak ng ano.
May remote control.
Nepo baby ka ba? Anak ka ba ng kontraktor?
Gusto ko kasi may remote control.
<laughs> Ah, sige, sabihin natin kay Papa.
Hmm.
Mag, mag ano, contractor si Papa, ano? <laughs> Joke lang.
Gusto ko kasi may control. Hmm.
Kapag sa next exam mo, may mga ano ka ulit, may mga perfect. <laughs> Makulit lang talaga siya, pero maano naman. Mabait ka, bebe. Mm. Ayan, kabebe, nasa Guagua po tayo.
Octopus daw. Wow.
Octopus ni Lola Soy. Kanino kay Billy? Lola Soy.
Lolo Bele.
Lolo Billy.
Wow.
Makita ko lang tong bahay.
Hindi niya daw gusto yung barakuda.
Ayan. Gustong gusto ko yung bahay na to.
Dati.
Bilhin mo.
<laughs> Pag ano, mag-contractor na lang ka na lang, baby. Gusto kong ano, charot.
Ano maganda.
<laughs> Joke lang.
Tinuturo mo yung ano, build, yung ano, tulay. Wala. <laughs> Oh, wala nga. <laughs> Natawa ako sa mga meme ng ano, gagaling eh.
<laughs> Yun, nasa ano po kami, mm, pumunta kami sa burol ni Lola. Namatay na po si Lola Cora. Si Lola, kapatid ni ni Lola, Lola Alice.
Lola.
Para ano, tita ni Papa Yam, seventy, uh, seventy-eight.
seventy-eight din namatay si Lola, di ba? Para seventy.
Hindi, mag-eighty si Lola nung namatay.
Nung namatay.
Mag-eighty. Di lang umabot ng birthday niya. May siya namatay eh. Kapatid siya ni Lola. Kaso si Lola Cora, ano siya, uh, matandang dalaga. Ngayon si Papa Yam nandun po naiwan na kasama si Ann.
Isang buwan daw doon.
Babalikan na lang po namin, daanan namin kapag pabalik na kami kasi pa-Zambales naman po kami ngayon.
Pabalik. Nintay na ako ni Lita.
Hmm.
Lita Garo.
Ayan o, dito na tayo sa San Antonio.
Li Esong!
Kuya Esong.
Si Esong, si Esong, nasaan si Esong?
<laughs> Ayan, nagbabike. Kuya Esong is speaking! Ayan o!
Ayun, ayun oh, Esong oh. Sabi ko sa'yo, Esong eh.
<laughs> Kuya Esong, oh.
Esong eh. Mabait si Esong ah.
Hindi nagbago mukha ni Kuya Esong.
Miss ko si Esong.
Dapat pala, pinitpitan mo.
Di ko nakita eh. Nagbibiro lang ako eh.
<laughs> Oh.
Kasi doon nga siya, di ba? Dapat pala pinutputan ko.
Na ano pa naman si Kuya Esong ngayon kasi di ba nagbabarnis.
Kaya na ni Jomar.
<laughs> Dami na palang nabago dito. Talagang di na ako ano sa Guagua. Lalo na siguro sa palengke.
Oo, oh, hindi pa tayo nakakabalik ng palengke.
Oops. Papa yan, parang yan ano. Tagal nang hindi umuwi ng Guagua. Last punta namin ng Guagua.
Patay din.
Hmm? Patay ba?
May patay din yata eh.
Basta ano, hindi, ka ako, last pumunta ako di, nung dinalaw ko si Lola Cora kasi uh, may sakit po siya. Si Papa Yam di naman sumama nun.
Wala na ang ano ni Papa yung amor sa gagawin, ha?
<laughs> Nawalan na siya ng ano sa Guagua. Pinagpalit niya ng Guagua. Di na kasi, hindi na din kasi siya sanay na, alam niyo po yon yung parang sa kwarto, maingay, yung dinig mo na yung mga sasakyan, yung dumadaan.
Hmm. Tapos yung masikip na iniikutan.
<laughs> Wala ka na atang maririnig na manok.
Doon kasi sa Arayat, malaki ang iniikutan. Punta sa taas.
Mm, nasa ano tayo, Golangco.
Yan. Anong inaabangan na nilang jeep dito?
Pagwagwa.
Oh, palengke na.
Or mga ano, yung mga taga Santa Monica, pwede din, yung sa looban. Kasi dito, ano lang to eh, diretso to. Yung mga papuntang Lubao, Plaza Lubao.
Tayo. Tayo. Labas natin, Dinalupihan.
Pasok.
Pasok pala.
Mag-C T E X na po kami sa Dinalupihan. Sana hindi kami matraffic dito sa may Lubao.
Hindi naman masyadong traffic dito. Mild lang ang traffic ng Lubao eh.
Daan natin yung ano, Pradera.
Basag-basag na naman ng kalsada. Tingnan mo na. na. Dapat mabunyag din sa pati sa mga kalsada, no?
<laughs> Balik po tayo mamaya pag hindi na po usapang ano.
Para na politiko. <laughs> Hindi, kailangan ginayaan natin.
<laughs>
Ano?
Alphabetical daw yan. Tignan nyo sa Indonesia. <laughs> Tapos Nepal o Philippines na niyan.
Nepal. Oo, tingnan mo. Substandard, oh, tingnan mo. Basag-basag.
Dati nga sa may Arayat, di ba yung bypass road, mga poste nasa gitna. <laughs> Salita ko ng salita, hindi pala naka-play. Early dinner, nasa Subic na po kami. Nakapag ano kami, <laughs> desisyon na dito na mag-dinner.
Okay.
Thank you po.
Anong may throwback sa amin ni Tox to?
Pinainit ko pati.
Ah,
Saglit lang po, pinainit ko saglit.
sige lang po. Thank you po.
Malamig pa naman ang gusto ko.
<laughs> Tapos, kasi pag sa Masinloc, <laughs> mag-soft drinks ka daw, gusto malamig. Ako coffee.
Ayun, soft drinks na.
Hindi kasi sabi mo, malamig ang gusto mo, kaya inalok ka ng soft drinks. <laughs> Tapos, ano, yun. Kasi pag sa Masinloc pa kami kakain, baka minsan yung ano, konting choices.
Walang madaanan doon. Maka, mga liblib na masyado.
Oo. Yung gusto mo, wala naman.
Iba lang, iba.
Uh, dito, maraming choices. So, maraming buklatin.
Naalala mo nung nakaraan, wala na tayong choice.
Magbaba choice sana ako kaso may nagustuhan si Ka-Farmer banda dito.
Pwede naman.
Dito na lang, okay lang.
Naka-styro yun. Pwede natin dalhin dito.
Ah, wag na. Nag-order akong papaitan. <laughs> Replay. Kain po.
Hmm.
Ayan, nasa ano na po kami. Masinloc. Hi, kabebe. Nandito na kami sa bahay. <laughs> Hindi na ako nakapag-video sa ano. Ayan o, tignan niyo pasalubong ko kay Nene yung isda. Uh, <laughs> sobrang saya na niya dyan.
Mimi.
Ah! Tapos duman kami sa Guagua. Kakatuwa kasi may mga hindi na uh, natin, siyempre hindi naman kami nag-vlog po doon, lalo na si Ka-Farmer. Pero may mga nakita po kaming mga viewer na bebe. Tapos may nag-order din po ng lechon sa amin doon. Shoutout kina ano, Tita Mel Morales. Ayan.
Toto.
Ay, naka ano siya oh. Talagang dyan na pa, niya pa daw lalagay. Nabili ko to sa Masinloc. <laughs> Pag nag-harvest ng ano, gulay-gulay. Ano, Nay, happy ka dyan? Sa fish mo? Ha? Sina Rowan pumasok na sa kwarto. Aray ko, aray ko, nabingwit mo si Mama. <laughs> Ha?
Pando. Toto.
Anong pinagsasabi mo? Tapos, edi nasa Guagua kami. Maaga kami nakarating doon eh, mga two P M. Nag-power nap kami. Namiss ata ako nung pusa ko doon. <laughs> Si Bob. Ang laki ni Bob, parang aso. Kaso, ayun, edi naidlip ako. Nagising ako, may nagmamassage sa likod ko. Yun pala si Bob. Natusok ako sa kuko niya. Nasugatan yung likod ko. Bumaon yung kuko. Kaya magpapa-inject pa ako bukas nito. May? Ay. Halika dito. Ay. Hmm? Bye-bye ka, baby ka na. Bye.
Bye-bye ka. Bye-bye po, kabebe. Hmm, ayaw, busy. Thank you for watching.
Bandung, Bandung.
<laughs> God bless, Mama Chup Chup. Sino daw pinapanood mong nagfi-fishing? Di ba may pinapanood ka? May favorite kang panoorin? Si? Sino?
Eight,
Sino? Si Tan? Tan?
eight,
Sino pinapanood mo, Nay?
eight,
Ah, kinakain niya na yung isda. Tandol?
wait,
<laughs>
wait.
Pakita ko lang si Naynay, oh. Natawa kasi ako sa itsura niya. Tignan niyo naman. Nagulat kami pagbukas ng ilaw. Oh. Tay. <laughs> Anong ginawa niya sa damit niya? May gatas pa sa labi, ano. Hmm. <laughs> Parang pumapatsoy si Naynay, no?
Kaso,
<laughs> Nakakatawa yung itsura niya. Nay, panoorin mo to, no? <laughs> Tingnan niyo. Hindi ko ma-imagine paano niya inano yung damit niya.
ikot-ikot lang siya kanina eh.
Hmm, katulog.
Ano, ikot-ikot, sinisipa-sipa ko. Ah, ganyan ang sabi niya. Ang bata.
Nag-ano po kasi yan, gusto niyang mag-akyat pa ng martilyo dito, magpupukpok daw siya. Eh, ano, pinapanood ko ng Peppa Pig. Yun, nakatulog.